Napakasosyal daw na itong event na ito ng DepEd. Alam niyo naman kung sino ang namumuno dyan sa ahensya na yan. Abay, sa isang magarbong hotel pa daw ginanap etong isang event na ito, signing event ng DepEd. Wow! <laughs> Matindi. Sabi nga, eto naman daw ay pwede sanang gawin sa simpleng opisina lang. Sa opisina mismo halimbawa ng DepEd, na andyan ang media kung talagang gusto niyang magpasikat. Gusto niya ipakita sa media etong or i-present sa media etong um, kung ano man na dapat pirmahan. Okay? Pwede naman yun eh. Pero yung gumamit ka pa ng isang five-star hotel ay talagang kapuna-puna yan. Dapat talagang punahin. Dapat, da, da, dahil una, abay taong or pera ng taong bayan po ang ginagamit sa mga ganitong klaseng event. At napakagarbo nga naman kung simpleng signing event lang ito. Dahil dito, inirekomenda ni Romulo na mismong si Vice President at Education Secretary Sara Duterte na ang humarap sa committee upang mas detalyadong maipaliwanag paliwanag ang tungkol sa J M C ng kanyang kagawaran at ng TESDA. Meron palang joint uh, memorandum circular etong DepEd at TESDA. At yan po ang uh, nangyari, etong sign, signing event na ito. Etong memorandum circular na ito pala ang pinirmahan dyan sa Manila Hilton Hotel. You signed sa Manila Hilton pa. You could have signed this DepEd TESDA Joint Memorandum Circular in a more reasonable place. Yun ang gustong ipunto na itong kongresista na ito. Reasonable place na hindi kayo gumastos ng TESDA, with TESDA. Bali, dalawang ahensya ang gumastos dito. Ano ho? DepEd at TESDA. Pero pinili nyo ito. Bakit tayo nagkakaganito? At magkano nagastos ninyo dito sa ginawa nyong Hilton? Uh, nyong Hilton na ito, ani Pasig City, ito po ay um, paiimbestigahan ata natin si Pasig City uh, Representative Ramon o Roman Romulo. Ay dapat lang talagang paimbestigahan ito. Diba? Yung mga politiko natin, hindi nila alintana na ang kanilang ginagamit na, na resources ay pera ng taong bayan, pera kumukuha sila sa kaban ng taong bayan. Kaya um, hindi marunong mag-isip na maging masinop. Dapat ang isang politiko kaakibat ng, ng pagiging um, isang uh, nagsisilbi sa ating, sa ating bayan, sana maging masinop at sana alamin kung ano yung mga prioridad pagdating sa gastusin dahil totoo, pera po ng taong bayan ang ginagamit ng mga yan. Abay matindi. Kung sana ay para sa um, malaking programa na pwedeng uh, or pakinabangan ng napakarami ng nating kababayan na nangangailangan, abay walang problema dyan. Pero kalimitan kasi yung mga ganitong, yung mga ganitong event, Mga kaibigan, mga kamag-anak ang naandyan, mga imbitado, mga kapartido halimbawa ang naandyan. At bongga ang mga pagkain, bongga ang mga uh, sabihin na, bongga etong mga ganitong klaseng pagtitipon. At yun nga, ang masaklap, gastos ng taong bayan. Sana ay napunta sa mas uh, mas makabuluhan na bagay. Maraming mga kababayan tayo na naghihikahos at nangangailangan, pero yung, yung mga budget halimbawa ng, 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 ng ganitong ahensya, tingnan nyo naman kung saan napupunta, 'di ba?